A public service announcement from Kape at Kampay.
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay,
Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay.
isang pangit, yung pangit talaga, yung hindi mo matanggap.
At huwag ang boylet na iyong pangarap.
Ngunit bakit ko sinabi to, simple lang.
Pagkat magagandang boylet ay naglalaro lang.
Ng iyong oras, hirap, ngunit handang-handa ka namang iwanan anytime, mga tol.
Pagod at salapi. Kaya ang awit namin sa inyo ay
It's only words, and words are all I have to take your heart away.
Father, ano ba yung ginagawa niyo? Gusto niyo bang lumabas na naman si Aling Celia?
Uy, wag!
Puro kayo tanong eh, no?
Uy, wag na, tama, tama, tama. Magbe-behave na po kami, bebehave na kami.
Babe na kami.
Alam mo, Chabi, kami ay nagbibigay lang ng public service announcement kasi napakahalaga gagamitin mo ang salita para sa magandang mga advokasya.
At syempre kasi, alam naman natin, kahit salita lang yan, it's only words, pero words are all that we have para baguhin o sirain ang buhay ng tao.
Oo, kaya yan ang pag-uusapan natin ngayong edisyon na ito, ang kapangyarihan ng salita.
Ang kapangyarihan ng dila. Bleh.
At kailangan pakalmahin o kalma ang ating mga salita.
Aserehe.
Dito lang sa Huy!
Kape at kampay.
At Kampay!
Aserehe. Ah, he.
Buhusan kita eh.